Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September 10, 2023 para sa Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius. Spirit Guide. Oops, yep. Reverse na Page of Swords. So, yung iba sa inyo dito masyadong defensive ngayong araw na to, no? May mga ideas kayo, no? Panay kayo plano. Pero kulang naman kayo sa panay drawing. <laughs> Masyadong defensive din yung iba, <laughs> ayan. Ayan, reverse ulit na King of Wands. So, kasi kayo eh, masyadong gusto nyo pag nagdesisyon kayo agad-agad. Pero pag andyan na, nagkayayaan kayo ng mga barkada mo, ng pamilya mo, ng mga katrabaho mo, ayan, no? Ikaw yung laging wala. So, meron tayo ditong Nine of Swords. So, ayan, kasi ano eh, ikaw yung taong, ayun nga, mahilig kang mag-organize ng mga outing, ayan. Pero pag andyan na yung outing, ikaw yung laging may rason, ikaw yung laging wala sa binuo mong, inorganize mong ano. Ayan o, meron tayong Ace of Swords. So, meron sa inyo na masyadong malaki yung pinagdadaanan nyo, fire signs. So, may pinagdadaanan yung iba sa inyo na napakabigat ng inyong loob. Ayan o. But ang sinasabi dito ng Six of Wands, kailangan mo ng progress sa buhay mo. Hindi, wag kang, yung problemang yan, wag mong ihiga. Kasi hindi mo naman makakamit yung success, ano, kapag yung patulog-tulog ka dyan at paiiralin mo yung pagiging tamad mo. Lalo na pag nai-stress tayo, no, parang gusto na lang nating humiga na lang ng humiga, mag-isip. Pero kung wala rin tayong gagawing solution, paano mo malalagpasan yung problemang yan, ano? Paano ka magiging successful sa buhay? Ayan, no? Yung iba naman sa inyo ay may a-attendan nga na, <laughs> ayan, katulad ng sinabi ko kanina, no? Public recognition. It's maybe team building.
Or there's a meeting, meron kayong seminar. Okay. Then, meron tayo ditong Two of Wands, no? Ayan, kung magdi-decision kayo, ayan, no, there's a may ano talaga dito, eh, no? May magkakaroon ng, may a-attendan talaga kayo, eh, no? It's either para sa trabaho nyo, no? Seminar, birthday, or what na. Yung isang masyadong aktibo nyong kaibigan, katrabaho, siya pa yung wala talaga, no? Which is maiinis kayo. Ayan, no? Maiinis kayo sa kanya. Baka nga awayin nyo pa yung taong yan, no? Tignan pa natin para sa fire signs. So, ayan. You don't know your own strength until tested. So, yung iba sa inyo, kailangan ng ano, no, pasensya. Kung ano man yung a-attendan yung party or what. Kung hindi man naka-attend yung isang barkada nyo, baka naman talaga nagkaroon ng problema. Ayan. Magkaroon kayo ng mahabang pasensya dito, ano. So, ayan. Tignan pa natin, fire signs. Fire signs, spirit guide. Meron tayo ditong Queen of Pentacles. Queen of Pentacles, ano, may parating kayong kaperahan ngayong araw na ito. May marireceive kayong blessing galing sa taong napakabuti ng puso, ano. Ayan. Queen of Pentacles na. Pero sinasabi ni Queen of Pentacles na gamitin yung perang to sa practical, ano. Pagiging gamitin mo yun, gastusin mo yung pera nang hindi sa mga luho mo, ano. Ayan, may celebration talaga guys, no? May The Lovers dito na card. May celebration talaga kayong a-attendan. Pero sabi ko nga sa inyo, kailangan yung maging mapagpasensya, no? Maybe may mga tao ditong sa parting to, may hindi kayo magugustuhan ng ugali. Baka pag nakainom na kayo or what, ano? Baka sumabog kayo or may nakita kayong tao doon na hindi nyo gusto or dati nyo kaaway. Ayan. Behave lang kayo guys, no, sa araw na ito. Tignan pa natin. Maybe sa inyo may celebration kayo ng anniversary, monthsary ng inyong mga karelasyon, ano? Iwasan ang pag-aaway guys, ano? Habaan ng pasensya. Ayan, no, <laughs> panay celebration ang mangyayari. Ang daming magse-celebrate ngayong araw na to, ano? Ayan. Maybe some of you, you know, natapos yung isa ninyong project. Ayan.
May celebration talaga, no? May siguro may natapos dito na project, or magkakaroon kayo ng mga despedida dahil may aalis papuntang abroad. Ayan, may makakaalis na. Tignan natin, earth signs. So, ayan, meron tayo ditong reverse na Wheel of Fortune na ito yung sinasabi kong bad luck sa inyo. Pag hindi nyo hinabaan yung pasensya nyo sa aatenan nyo kung ano man yung celebration na aatenan nyo, no? Maging ano lang kayo, no? Relax lang, behave lang, and wag iinom ng sobra. Mag-iingat kayo, no, guys? Mag-iingat kayo sa araw na ito. Yan. Kasi pwedeng mauwi yan sa isang ano eh, no? Awayan o bangayan. Nakalagay pa nga dun kanina is a disaster. Kung makikita nyo dito sa may, ano, ayan, no? Dito sa may ating Ace of Swords na reverse, ano? Confirmation lang yung mga card na nilalabas ngayon, guys. Katulad dito sa Queen of Pentacles na sinasabi kong may parating na blessing ngayong araw na to. Ito, napakabilis na. Ang tagal nyo nang inantay yan. At darating na ngayong araw na to. So, tignan pa natin. Meron ditong The Emperor, no? Own your space with confidence. So, nag-enjoy lang kayo sa araw na to, no? Enjoy lang. And control yourself. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina. It's maybe the, ayan, no, there's a war, eh, no? Masyadong matapang tong taong siguro nayayabangan kayo. It's possibly mataray na babae or mataray, mayabang na lalaki ang mamimit nyo sa isang selebrasyon, ano. So, ayan. Reverse tayo ng ating Three of Swords. So, forgive. Kung ano man yan, kung dati nyo kagalit ito, patawarin nyo na, no? Patawarin nyo na, baka sobrang tagal na pag-aaway na yan. Or selosan yan. Whatever na, kung ano man yan, kung sino man yung mamimit na tao nyo ngayong araw na to na dati nyo nang kakilala. No, tignan pa natin, guys. Tignan pa natin. Intuition. Ayan, malakas ang inyong intuition, no? Malakas ang inyong pakiramdam ngayong araw na ito. Kaya, kung ano man yung mga naiisip nyo na pwedeng mangyari kapag umandar ang inyong pagiging selosa, seloso, no? Kontrolin nyo ang inyong puso, galit. Ayan, you need energy. <laughs> You need patience to control your emotion. <laughs> Ayan, no? Family. Isipin mo daw yung pamilya mo. Maybe dati to love triangle nga, no? Malakas ang aking pakiramdam na <laughs> siguro ex-boyfriend, ex-girlfriend, no? So, tignan pa natin, guys. Spend time with animals. So, ayan. Yung mga animals is yan yung mga kaibigan natin, no? So, pag umattend ka man sa party, dun ka lang humalubilo sa talagang mga ka-close mo. Huwag ka nang makiupo-upo or sumama sa mga ibang taong hindi mo naman kakilala. So, thank you for watching, guys. Fire Signs. See you on my next video.